Hindi namamana ang kasalanan, kapatid. At napakawalang hiyang magulang ang ipamamana sa anak ay kasalanan. Lalo na, dahil mo naman pwedeng ipamana, magandang lalaki ka, hindi magmana siya ng gandang lalaki mo, ano? Through your genes. Namamana kasi ang itsura ng tao, eh, pati ugali, eh. Eh, pero ipapamana mo yung kasalanan, napakawalang hiyang magulang. Dapat ipamana mo sa anak mo, bahay, kayamanan, mga maiiwan mong ari-arian. Pero kasalanan, never na gusto kong ipamana sa mga anak ko yon. At hindi kasi yun namamana.
Ezekiel, ganito ang ating mababasa, 18:20.
Ang kaluluwa na nagkakasala, mamamatay. Ang anak ay hindi magdadanas ng kasamaan ng ama, o magdadanas man ang ama ng kasamaan ng anak. Ang katwiran ng matuwid ay sasa kanya, at ang kasamaan ng masama ay sasa kanya.
Napakaliwanag niyan, parang kausap mo dyan mismong ang Diyos eh.